Magandang araw po sa inyong lahat. Yan, panibagong vlog tayo. No, ah, may pahabol lang. Ah, shout out nga pala kay Boss Johnny Palomo. <laughs> Peace Boss. At saka kay Hernani Channel. Yan, subscribe po tayo doon kay Hernani Channel. Yan, suportahan po natin yan. Yan lang po. Panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. So, ah, mag-aano tayo ngayon? Magliligpit sa bodega. Tara! Yan, ito yung kwarto ko. Yan. So, let's go! Yan. Ito yung bodega. Yan. Kunti lang yan. Pero marami siyang ano, lagay. Yan. So, nasa labas yung ano natin, yung mga ilalagay. So, kailangan linisin muna natin. Kasi ang daming langis. Um, um, kailangan walisin bago ulit lagyan. So, nakuha ko na yung kailangan, yung pangkabit namin sa Christmas. Christmas dito. So, kailangan ibalik na natin yung mga mga dating. So, kailangan ibalik yung dating pwesto. Kasi ano eh. Pwesto. Yan. So, masikip siya. Yung mga dating pwesto yan.
Yan. So, yan ang pagbalik. Pagbalik natin, oh. Unahin natin to. Ayan na nga po, oh. Nag-aayos na naman po siya. At nagmamadali na naman. Ayan. Ang bilis. Imikas-mikas mo yan na pag-aayos mo. Ayan, oh, ang tulin. Kasi nagmamadali na naman. Mikas-mikas na naman yan. Mikas-mikas. Ayan, my friend. Ayan, ang tulin. Parang natatae. Ayan yun, oh. Oh. So, malapit na yan matapos. Aba, nagpahinga pa, katayo pa. Ayan. Oh, ayan na naman. Minikas-mikas na yan. Uh, ayos ko na. Yan, lamesa. Ayan. So, ganyan mag-ayos. Kailangan fit na fit. Kasi kung hindi, hindi magkakasya yun, dami nun, no? Pero yung iba nun, babawas natin. Kaya tingnan natin kung meron pa maraming pag-espasyo. Ganyan magligpit, maglagay ng ano. Yan yun, yun. Yan kasi mga hindi na ginamit yan. So, pag hindi na ginamit, nakatambak na dyan yan. Mga stroller, mga bata, hindi na. Kailangan nakasupot ng maayos para hindi anuhin ng, ang tawag dito, yung amag-amag. Yan. So, kailangan malinis. So, ito na siya. Yan. So, hiniwa na natin, tapos nilagay natin dito para ano, sahang karton para magkasya. So, ano natin ng ganyan.
Tapos, buklat. Yan o, isang karton na lang. Isang karton. So, magkakasya na to doon sa bodega. Sa loob. Yan. So, kasya na siya. Kaya, okay na. Yan. Yan, ito. Lagyan natin doon. Doon, taas. Yan. Tapos na. Ganyan pag maraming gamit. Ah, hindi na alam kung saan ilalagay, paano pagkasyahin. Pero kung marami kang madiskarte ka, kasya lahat yan. Kahit ano pang dami niyan. Yan, pang inyong driver na kasambahay. Tapos na tayo. Peace. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat at sa manunood po, magandang magandang umaga. Thank you po. Comment po kayo dyan para ma-shoutout ko po kayo palagi. God bless po.